Hi, hello guys, magandang araw. Maaliwalas na naman ang panahon at mainit sa labas ng bahay namin. Ito, alas siyete treinta y kwatro ng umaga mga idol. At ito, wala pa kaming almusal, hindi pa ako nagluluto. Pero may kanin na nakasaing. Kulang na lang ulam mga idol. Ito, umuusok-usok na kanin. At ang plano naming ulam ay munggo na gagataan. Ito yung niyog. Tsak, tsigag. Gagata ako ngayon ng niyog para ulam namin sa buong maghapon. So yun lang, magandang araw ulit. Maraming salamat.